So ayan guys, isang makaputok-batok ang naging content natin nung nakaraan. Kaya ngayon mga kapadyak, mga viewers, ay tayo ay maggugulay dito sa Aplayang Kay Ganda. Tara na mga kapadyak, mga ka-viewers, mga kaboknoy Palaboy T V.
So ayan guys, matapos nating uh, mag food trip ng mga mga kaputok-batok na food trip natin kay uh, Kuya Mars ng uh, Santa Cruz, Laguna. So uh, maglalaboy naman tayo ngayon dito sa mga taniman ng talong. Ayan, dito lang yan sa San Antonio Bay, Laguna, Aplayang Kay Ganda. Ayan, sako pa rin to ng uh, San Antonio, Aplayang Kay Ganda. So ayan, titignan natin ang mga mayamang lupa ng San Antonio na talaga namang nagtatabaan ng mga halaman dito. So ayan guys, ah, <laughs> medyo naumay tayo sa sobrang sarap at sobrang dami ng porsyon ni Kuya Mars na uh, bagnet kare-kare at saka syempre yung kanyang dinakdakan. Kaya magugulay <laughs> naman tayo. So ayan, dito ay sa gulayan sa San Antonio, Aplayang Kay Ganda. Tara na! So ayan guys, ito yung kalawakan ng uh, taniman. So ayan guys, puntahan pa natin yung isa pang malawak na talungan dito sa uh, Aplayang Kay Ganda. Dito lang yan sa Pinak. So ayan, dire-diretso tayo. So ayun. Ay, napakaginhawa, nakaka-relax ang lugar dito sa ating uh, San Antonio, Aplayang Kay Ganda. Sobrang lawak ng lupa, matataba. So ayan, ito na tayo sa isang malawak na talungan. So ayan guys, nandito naman tayo sa kabilang uh, talungan kay Sir Lloyd. So ayan guys, sobrang lawak din ang kanyang talungan at ayan, malalago, maganda yung uh, talungan ni Sir. Hindi kagaya doon sa isa, hindi ko na ibinidyo kasi may sakit na ay, tawag yata nila doon punggus. Medyo naninilaw lahat ang dahon nila tapos uh, parang natutuyo. Pero ito, ang ganda ng ano nila, oh, grabe. Ma maganda yung pagkaano ng talong nila. So ayan, matataba yung uh, kanilang katawan. So ayan, oh. Ayun si Sir Lloyd eh, sa dulo, ayun. Uh, aktuhan natin si Sir Marlon, isa sa may ari ng ating talungan. Sir Marlon, ilang buwan bago anihin ang ating talong?
Bali, ano yan, dalawat kalahating buwan.
Dalawat kalahati yun. First, unang harvest.
Ah, pangalawa na yan.
Ayun, ah, bali pangalawang harvest na to, sir. So ayan, oh, napakaganda pala, dalawat kala. Sir, pag gantong kalawak na tanim, mga magkano yung puhunan?
Ah, sa ano yan, sa mga Sampu, libo.
Ayun. Pero pag uh, bawi naman, medyo maganda-ganda ang kitaan, boss.
Oo. Ah.
So ayan sir, pwede na nating uh, videohan tong iyong uh, talungan.
Hmm.
Ayan, sir. Maraming salamat sir.
Pasiloy.
Ayun. Ah, patubig yan sir, patubig.
Nagpapala. Ah, magpapatubig.
Kaya ito yan, oh. Ayan, nagpapatubig si sir. Ayan, diretso sa ilog. Ayun, dami isda. Para tiga Maynila, ayun, oh. Ayun, oh. Uh, aktuhan natin si Sir Marlon, isa sa may ari ng ating talungan. Sir Marlon, ilang buwan bago anihin ang ating talong?
Bali, ano yan, dalawat kalahating buwan.
Dalawat kalahati yun. First, unang harvest.
Ah, pangalawa na yan.
Ayun, ah, bali pangalawang harvest na to, sir.
Hmm.
So, ayan, oh, napakaganda pala. Dalawat kala. Sir, pag gantong kalawak na tanim, mga magkano yung puhunan?
Ah, sa ano yan, sa mga sampu, libo.
Ayun. Pero pag uh, bawi naman, medyo maganda-ganda ang kitaan, boss.
Oo. Ah.
So, ayan sir, pwede na nating uh, videohan tong iyong uh, talungan.
Hmm.
Ayan, sir. Maraming salamat sir.
Pasiloy.
Ayun. Ah, patubig yan sir, patubig.
Nagpapala. Ah, magpapatubig.
Kaya ito yan, oh. Ayan, nagpapatubig si sir. Ayan, diretso sa ilog. Ayun, dami isda. Para tiga Maynila, ayun, oh. Ayun, oh. So ayan guys, nandito naman tayo sa kabilang uh, talungan kay Sir Lloyd. So ayan guys, sobrang lawak din ang kanyang talungan at ayan, malalago, maganda yung uh, talungan ni Sir. Hindi kagaya doon sa isa, hindi ko na ibinidyo kasi may sakit na ay, tawag yata nila doon, punggus. Medyo naninilaw lahat ang dahon nila tapos uh, parang natutuyo. Pero ito, ang ganda ng ano nila, oh, grabe. Ma maganda yung pagkaano ng talong nila. So ayan, matataba yung uh, kanilang katawan. So ayan, oh. Ayun si Sir Lloyd eh, sa dulo, ayun. Mabunga ng talong ni Sir Lloyd. Ayun. Grabe oh. Ayun sa ilalim. Mahahaba. Ah, sa mamunga, nakakailang harvest?
Yung last na harvest namin, ano, isa pa lang, isang, isang bundle, ten kilo.
Isang bundle.
Ah.
Tapos, pangalawang harvest ngayon, ano, naka three kilo kami.
three kilo.
Ah, three bundle.
Three bundle. Hindi sir, ah, di ba?
thirty kilo.
Unang ani, pangalawa, pangatlo, nag-aapat na ani ba yan, sir?
Madami yan.
Ah, tuloy-tuloy oh.
Tuloy-tuloy po yan. Hanggang, hanggat hindi namamatay.
Ano yung mas mabuti, sir? Ah, umulan para
Mas maganda, ulan na isang araw.
Ayun. Eh, pero pag yung dalawa, tatlo, medyo...
Okay lang.
Okay lang din.
Ayun.
Kasi may...
Mas mainam pala na medyo may patubig pala yan, no, sir?
Ngayon, magpapatubig kami. Kasi tuyong-tuyo na yung lupa.
Ayun. Ayan. Mas... Ah, ah baka tayo mabasa dito, ah. Malakas bumuga to, eh. Ayun. Solid na ang ano. Kuya, ano tawag dyan sa motor na yan? Motor pump?
Ah.
Ayun, pampatubig. Ayan. Dire-diretso na yan, mga idol, oh. So, ayan. Pagkatapos niya, mapupuno. Ayan. So, ah, ma... madali lang makakuha dito ng tubig kasi yung baybay dito sa kabila, ah, ilog na yan. So, ayan.
Nay. Dali na ka.
So, ayan, lahat yan patutubigan. Hanggang dun. Lawak. Nabutas na, nadilig na.
Ah. Ah.
Hanggang dulo yan, kuya.
Oo, oh, yun yun yan.
Ayan.
Lahat yan, patutubigan.
Siguradong ang daming bunga niya, ano? Oh, mayaman sa tubig.
Tuyot na eh.
Ayan. Sa loob ng isang linggo, isang beses.
Ah.
Ayun.
Kabilang linggo, isa ulit.
Ayun. Ma ah, magkano yung gasolinang nauubos, kuya?
two hundred.
Ah, sa... Ayan. So, ang ganda, oh. Ah, nakakalibang naman panoorin talaga. Ayan, oh. So, ayan guys, ang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Ayan, dito na magtatapos ang vlog ni BoknoyPalaboytv. At syempre, magkita-kita tayo sa second harvest ng ating talungan dito sa Aplayang Kay Ganda. Ayan, sir, isang kaway naman dyan. Iyo, <laughs> yun.